Good morning mga kapatid. Uh, i-share ko lang sa inyo, no, itong ginagawa kong video. Tungkol ito dun sa dashboard, yung mga uh, ilaw ng kambyo. Karamihan kasi uh, natatanggal yon o hindi na, hindi na gumagana. I-share ko sa inyo kung paano siya gawin, no, kapatid. Uh, dito kapatid, no, uh, buksan natin yung susi. Yan. Bali, wala tayong nakikitang uh, indicator lamp, no? O yung uh, katunayan na nagbukas na tayo na susi. Dapat niyan, uh, iilaw itong kanyang neutral, yung green, kasi sinusi na natin. Pero meron siyang ilaw sa signal light. Ang nawawala natin ay yung kanyang Uh, speed, yung sa kanyang kambyo, yung ilaw. Uh, dapat nakabukas na yan o nakailaw na yan, no? Tingnan natin yung kanyang connection. Ayun. Bali, natanggal na natin kapatid, no? Ito yung galing baba, no? Ito yung nagpapailaw. Tapos, uh, dito naman siya uh, galing, no? At magkadugtong ito. Ito yung ano, uh, papuntang dashboard. Ito yung kanyang wiring papuntang dashboard. Bali, para umila yung ilaw sa dashboard, uh, kailangan ng positive supply at saka negative supply bago umilaw yung dashboard, no? Bali, yung supply niyan, yung positive supply niya, nakakonect yan sa A C C, dun sa accessories wire na pagka sinusi mo, magkakaroon ng positive supply. Bali, okay na yun, no? Nakakonect na yung uh, positive supply. At kailangan na lang natin dito ay negative supply para umilaw yung ilaw. Check natin kung uh, gumagana yung ilaw sa dashboard. No? Kuha lang akong test lamp. Uh, eto na kapatid, no? Binuksan na natin yung i-, uh, ilaw ng camera. Bali, tutusukin natin yung mga uh, uh, terminal na yan. Yan yung papuntang dashboard, no? Bali, dito, naka Body ground pa rin yung clip natin, no? Tapos dito, buksan natin yung uh, susian para magka-supply yung positive na galing accessories. Tapos dito naman, kailangan ito ay uh, ground para umilaw yung uh, ilaw sa dashboard kung buo, no? Kahit alin dito, pwede natin tusukin. Dapat iilaw ang dashboard kung buo. Ayan siya kapatid, oh. Uh, tinusok ko siya. Dapat iilaw yung dashboard. Tingnan natin. Ayan siya kapatid, oh. Umilaw yung number one. Ilipat natin kapatid yung uh, test lamp. Lipat natin dito sa kabila.
Dami.
Ayan kapatid, oh. Number two naman ang uh, umilaw. Kanina one.
Ilaw mo, pre. Meron mo meron mo sarili mo.
Ayan kapatid, oh. Number five naman ang umilaw. At number four. Ayan. Bali, ang kapatid, no, na testing na natin yung papuntang dashboard na uh, wire o supply ng ground. Bali, ibig sabihin kapatid, wala tayong problema dito sa wire na to, buo. Dito tayo merong gagawin. Dito. Ito kasi yung galing dito. Dito siya galing kapatid, no? Yung wire na yan, ito yung kanyang uh, wire. Yan. At dito siya lumabas. Bali, ito kapatid, no, yung walang supply. Dito tayo meron gagawin. Uh, bubuksan natin ito. Ayan. Tanggalin lang natin kapatid, no, yung tornilyo na yan. Yung torni- tornilyo na yan. Tapos, makikita na natin yung loob niyan. Diyan tayo may gagawin kapatid, ano. Gawin na natin. Ito kapatid, no? Tatanggalin natin gamit tayo ng eight millimeter.
Eto na kapatid, no, natanggal na natin yung arang o yung suporta. Tanggalin na natin ito. Eto na kapatid, no. Ito yung supply ng ground. Ah, eto na kapatid, no. Bali yan yung naging epekto, no, ng pagkaskas ko ng liha. Eto, kinaskasan ko siya ng liha at lumitaw itong kanyang ah, tanso. Bali, kulang pa yan ng isa. Wala yung sa neutral o yung isa. Bali, lima lang ito. Dapat ito anim. Ah, subukan natin kapatid, no, kung meron na siyang ah, ah, contact, no. Ito kapatid, no, napwesto na natin yung kanyang ah, supply ng ground. Naka clip pa rin yung ating ground. Nasa body ground pa rin tayo kapatid, no. Ah, tusukin natin dito kahit alin dito. Ayan. Tinusok natin. Tapos ayun kapatid, oh. Umilaw yung number three. Dito kapatid, lipat natin, no. Dito naman tayo sa kabila. Ayan kapatid, no. Umilaw naman yung number four. Ayan, number four kapatid. Ah, ngayon kapatid, no, dahil okay na tayo dito, puntahan naman natin yung ah, sumusupply dito, yung tumutusok dito. Doon naman tayo ah, pupunta. Punta natin. Ah, yan naman kapatid, no. Yan yung ah, dumidikit doon sa tanso. Ah, kailangan iangat pa natin pataas yan para mag-contact sila, para dumikit sila dun sa uh, pinakita ko sa inyong uh, tinatamaan ng test lamp, yung tanso kanina. Dapat dumikit dyan yon. Pagka hindi dumidi, pagka hindi dumidikit yan kapatid, yung tanso na yan dun sa kanina na tinusok natin ng test lamp, hindi iilaw yung ilaw ng dashboard. Ah, eto na kapatid, no, naibalik ko na yung tornilyo. Bali, ang ginawa ko dyan kapatid, no, ah, in-adjust ko yung ah, alambring malambot lang dyan para mag-contact sila. Bali, pagka uh, ibinalik mo to tapos hindi humilaw, pero good naman yung kanyang mga supply, ang ibig sabihin lang nung kapatid, ay hindi sila nagko-contact dito. Ako ang ginawa ko dyan kapatid, sinigrado ko yung kumokontak sila. Ah, in-adjust ko yung manipis na alambre na nasa loob o yung uh, liso yata yun. Yun yung in-adjust ko para mag-contact sila. O, balik na tayo sa dashboard kapatid, no? Ito kapatid, no? Meron na tayong one, two, three, four, five. Ayan kapatid, no? Bali, uh, okay na yung kanyang uh, cambio, no? Yung sa ilaw niya sa cambio. Okay na kapatid, no? At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa panonood.